Ang sweet-sweet naman ng lolang yan talaga. Pero ano ipipiliin mo? Ang mamuhay ng masaya at kumpleto ang pamilya pero hikahos sa buhay? O ang mamuhay na komportable sa isang bahay ng kamag-anakan pero ang trato naman sa'yo eh mas mababa pa sa alipin? Yan po ang tanong na pilit sasagutin sa kwento natin ngayon mula kay Jannick, isang twenty-six years old na taga Bagong Baryo, Caloocan City. Kung paano siya humantong sa ganito ang pamilya niya. Kung paano niya haharapin ang mga hamon at kung ano ang maging kapalaran, mga kapatid, yan po ang sabay-sabay nating aalamin sa ating tampok na dula.
Mga anak, merienda na! Ate Jannick, Kino, kakain na raw sabi ni Mama.
Tara ate, pumunta na tayo dun sa hapag.
Oh, sige, mauna na kayo. Susunod na lang ako.
Oh, mga anak, ano pang hinihintay ninyo? Maupo na kayo at hahainan ko na kayo ng pagkain.
Yay! Ginataan!
Naku, matagal na akong hindi nakakakain ito ah.
Sigurado ate, mapaparami ka ng kain ngayon.
Sinabi mo pa.
Marami akong niluto kasi alam ko mapaparami kayo ng kain eh. Eh ayoko kayong mabitin kaya dinamihan ko na.
Mama, si Papa po, anong oras pong uwi niya?
Nako, mamaya pang gabi ang uwi nun. Alam niyo naman ang isang bus driver, palaging ginagabi sa pag-uwi. Malayo ang binabiyahe niya kada araw.
Ganun po ba yun, Ma?
Mahirap ang trabaho ng papa ninyo, kaya unawain niyo siya kung sa pag-uwi niya eh, hindi niya na kayo nakakausap. Pagod na pagod kasi yun. Naiintindihan naman po namin yun, Ma. Oh, ilapit niyo na yung mga mangkok ninyo para masalinan ko na ng ginataan. Heto po, Ma.
Heto po, Ma.
Ayan. Magpakabusog kayong tatlo, ah. Titirahan na lang natin yung iba niyong mga kapatid. Nasa eskwelahan pa kasi sila. Oh, ikaw, Jannick. Ayan na, nasalinan ko na. Magpakabusog ka.
Oo po, Ma. Salamat po.
Mm, ang sarap!
Oo nga, Ate Irene, ang sarap nga.
Talagang masarap magluto si Mama.
O ano, kumain na kayo. Masarap ang ginataan kapag kinakain ng mainit-init.
Opo, Ma.
Opo, Ma.
Ha, Lita! Lita! Nandito na ako!
Aba, maaga ang uwi ng tatay niyo ngayon ha. Kumain lang kayo mga anak. Ako na ang magbubukas ng pinto sa papa ninyo.
Oh, Vino! Ang aga mo ngayon ah!
Eh, nagpaalam muna ako sa operator ko kasi medyo masama ang pakiramdam ko ngayon. Para akong tatrangkasuhin eh.
Nako, huwag mong isipin yan. Tamang-tama. Kakaluto ko lang ng ginataan. Tara sa hapag. Samahan mo ang mga anak mo na magmerienda.
Bah, <laughs> masarap yan. <laughs>
Oh, Vino, heto ang mangkok mo ng ginataan.
Aba, mukhang mawawala ang sama ng pakiramdam ko dito ah.
Kumain ka lang, mahal.
Mm. <laughs>
Ah, siya nga pala, Vino. Yung tungkol pala dun sa inaalok na negosyo ni Inang sa akin.
mm. Ano? Kumusta na nga pala yun?
Tinanggihan ko yung alok nila sa akin.
Ha? Ay bakit naman?
Eh kasi naman, bibigyan daw ako ni Inang ng negosyo sa isang kondisyon. Hihiwalayan daw kita.
Aba,
Siyempre, hindi ko naman gagawin yon. Mahal kita. At saka, ayokong masira ang pamilya ko ng dahil lang sa pera. Mas mahalaga pa rin kayo sa akin.
ganun ba? Ganun pala ang kondisyon na gusto nila. Ay,
Naisip ko, Vino, mas maganda kung hindi tayo aasa sa kanila. Ipakita natin sa kanila na kaya nating tumayo sa sarili nating mga paa.
sa totoo lang, Lita, eh, hindi na rin ako nagulat sa kondisyon ni Inang. Simula't simula pa lamang eh, ayaw talaga ng pamilya mo sa akin. Mayaman ang angkan niyo. Mahirap lang ako. Wala akong maipagmamalaki.
Vino, hindi mahalaga sa akin ang pera. Ang mahalaga sa akin eh, ikaw, kayo ng mga anak natin. Kahit kailan, eh hindi matutumbasan yun ng pera.
Ay, Lita. Salamat sa patuloy na pagmamahal mo sa akin. Kahit na maraming tumututol sa akin bilang asawa mo eh, pinaglalaban mo pa rin ako. Maraming salamat ha. Pinapangako ko naman sa'yo na hindi ako susuko. Ipaglalaban din kita.
Salamat, mahal ko.
Uy, ang sweet nila!
Uy, ang sweet nila!
<laughs> Kayo talaga mga bata kayo.
Nako, kayo talaga kumain na nga lang tayo.
Halika na, kumain na tayo.
Ano kaya itong kumikirot sa dibdib ko? Halos araw-araw na lang kumikirot to ah. Sandali. Hindi kaya... Teka, makapanga. May, may bukol. Ano kaya to? Hindi kaya may breast cancer ako? Diyos ko, huwag naman po sana.
Lita? Lita, okay ka lang ba dyan?
Ah, sandali, Vino! Lalabas na ako.
Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit parang nag-aalala ka?
Vino, mukhang may problema yata ako.
Problema? Bakit?
Di ba palagi kong sinasabi sa'yo na kumikirot palagi ang dibdib ko? Ngayon lang habang kinakapa ko, may nakapa akong bukol. Vino, hindi kaya may breast cancer ako?
Hindi yan breast cancer. Huwag tayong mag-isip ng ganyan.
Paanong hindi ako mag-iisip eh? Nasa lahi namin ang may breast cancer. Sina Ate Doray at si Ate Susan, lahat sila namatay sa breast cancer. Hindi malabong mangyari din sa akin yung nangyari sa kanila.
Tama na, Lita. Bukas na bukas, magpapacheck up ka sa doktor. Buti na lang sweldo ko bukas. Ha? Kaya huwag ka na matakot, Lita. Ano man ang maging findings ng doktor sa'yo, haharapin natin yan. Hindi kita iiwan.
Talaga?
Oo, Lita, pangako. Haharapin natin yung pagsubok na yan sa buhay natin.
Maupo po kayo, Missus Ramirez.
Doc, may resulta na po ba kayo? Ano po ba itong sumasakit sa dibdib ko?
Um, based on the mammograph clinical breast exam and the M R I, I'm sorry to tell you that you already have stage two breast cancer.
Ito yung resulta ng test sa akin. Na-diagnose na ako na may breast cancer.
Diyos ko po.
Sa totoo lang, nasasaktan ako ngayon. Vino, ayoko pang mamatay. Hindi pa ako handang iwanan kayo.
Huwag, huwag ka mag-alala. Hindi ka mamamatay. Kahit na ano mangyari, ipapagamot kita. Ako ang bahala sa'yo. Simula ngayon, hindi na kita iiwan.
Vino,
Tana, tana, Lita. Kailangan mo lang lakasan ng loob mo. Kaya mo yan. Kaya natin to.
inaalala ko ang mga anak natin, Vino. Paano kung malaman nila ang totoo? Siguradong masasaktan sila.
Ikaw, Ano bang pasya mo? Sasabihin mo ba sa kanila ang totoo? Kasi kung itatago mo yung sakit mo sa kanila, darating din ang araw na malalaman din nila yan.
Hindi pa ako handa, Vino. Ayokong pati sila problemahin nila ako.
Lita, problema nating lahat to. Kailangan mo sabihin sa kanila ang totoo. Alam ko, mauunawaan ka ng mga anak natin.
Wow!
Wow, ang sarap!
Sarap naman ang pagkain natin.
<laughs> Sarap! Mama, Papa, anong meron at marami po tayong pagkain ngayon?
Gusto lang kasi namin ng papa ninyo na maging masaya pa rin kayo sa kabila ng pagsubok na kinakaharap natin.
<laughs> Tara, kumain na po tayo.
Uy! Kino! Magdasal muna tayo bago kumain.
Ah, mga anak, mga anak, bago tayo magdasal at kumain, may mahalaga kaming sasabihin sa inyo ng mama niyo.
Ano po yun, Papa? Mama?
Ah, Lita, ikaw na magsabi sa kanila ng totoo.
<sighs> Mga anak, alam kong naririnig niyo ang mga daing ko kapag kumikirot ang dibdib ko. Ang totoo niyan eh, nagpa-check up na ako sa doktor. At hindi maganda ang naging resulta.
Uh, ano pong sakit niyo?
Jannick, Kino, Irene, may sakit ako. May, may breast cancer ako.
<laughs> Mama, wag po kayo magbiro ng ganyan.
Ah, Kino, hindi nagbibiro ang mama niyo. Katunayan, bukas na ang unang chemotherapy niya.
Mama, sana po maagapan pa ang sakit ninyo. Yun nga ang palagi kong pinagdarasal sa Diyos. Na sana gumaling ako para makasama ko pa kayo ng matagal.
Ma.
Ma...
<laughs>
Ma...
Mga anak, sakali mang mawala na ako, sana manatili pa rin kayong matatag ha. Lumaban pa rin kayo. Huwag kayong mag-alala. Sisikapin kong lumaban para rin sa buhay ko. Pero sakaling kunin na ako ng Diyos, pinapangako ko sa inyo, hindi ko pa rin kayo pababayaang tatlo.
Hindi po, Mama. Hindi po kayo mamamatay.
Hindi po kayo mamamatay.
Hindi po.
Hindi po, Mama.
Tahan na, tahan na mga anak ko.
Ah, basta mga anak, Huwag natin kalilimutang ipagdasal ang mama ninyo, ha? Alam kong hindi pababayaan ng Diyos ang pamilya natin. Magkakasama-sama pa rin tayo.
Ma, nandito lang po kami palagi sa tabi niyo. Aalagaan po namin kayo at pagsisilbihan tulad ng pag-aalagang binigay niyo sa amin.
Basta ma, lumaban po kayo ha. Huwag po kayong susuko. Gawin niyo po yun para sa amin.
Palagi nating iisipin na gagaling kayo, Mama. Mahal na mahal po namin kayo.
Mahal ko rin kayong lahat. Bahala na ang Diyos sa akin.